Dati, nung last year, may na ano ko na kailangan ko siyang maklaim before ganitong petsa.
Pero nga kayo nun mag ano, upload.
Hindi, ano, meron siya. Merong pumasok daw na ano sa account ko. Tignan mo, papakita ko kung nandito pa yun. Pero malayo na siguro. Ano yung step away from a verified badge?
Ah, ano yan, ma'am? Pangalan nito, binabayaran po yan. Yan po yung may blue badge sa gilid ng ano ko.
Ako magbabayad?
Oo, monthly yan, 500 kung i-avail mo siya.
Pero pwedeng hindi.
Pwede kasi hindi ka pa naman kumikita sa kanya, bakit mo kailangang i-verify yung ano mo?
Hmm.
Sakit, madam?
Hindi naman.
Yung nakaraan, your reel was popular this week, reaching 200 replays. Mga ganon.
Yan. Para pag kunwari eh, may earning ka na po. Sakit, ma'am?
Yung star, di ba pwede yung ano, i-convert sa?
Oo, kasama po yun, ma'am. Gaya ni Athena, nakakatanggap siya ng star. Pagka ano, ayun. Tignan mo, kanina akala mo yung walang dry skin.
Okay na, nandun na. Nag-confirm na ang Lalamove sa akin.
Ah, nandun na? Ah, gaano oras na?
3 minutes ago pa lang sa'yo nag ano.
Aba. May order ako dyan mamayang gabi.
Umaray ka, ma'am, ha? Kung nasasaktan ka, ha? Sakit po.
Okay lang.
Ano yan? Ano yan? Ano? Dali! Ay! Ay! Ang dumi talaga ng paa ko. Parang hindi ako naligo. Nakakaiyak. Aray ko. Aray ko. 32.
Sorry, madam. Sakit po ba?
Okay lang.
Ito yung sinaside ko na lang, ma'am, ha. Meron pa po. Mochi! Ang lambot sa loob. Sakit, ma'am?
Okay lang.
Sorry po.
215 pala. Madam. Pag joyride. Sa motor. Doon na, diretso sa Biñan. Kaya lang ang tanong, pwede kaya dalawa?
Ano?
Ay, hindi. Pwede.
Isa lang, ano?
Motor. Motor yun eh. Isa lang. Hindi pwedeng tatlo sa motor.
Gumanda ang shape ng kuko mo.
Hindi talaga nasasaktan, ma'am? O meron, kaya mo lang.
Kaya lang.
Ang sarap no?
Kaso pa matatanggal ang mga dry skin.
Yan po, ano po yan, stock. Stock nyo po.
Hmm.
Bali, hindi nakuha. Ito yung nasa mga duluhan. Kung mapapansin nyo, hinila ko putol-putol.
Malalim, no? Hindi. Lalo na pag magpapasko niyan, fully book ka talaga, no?
Ganun pa rin naman yun. Mapa December o ano, walang araw na hindi pulibok.
Mhm.
Paunahan lang talaga. Sino mauna. Ayan, mapapansin mo ma'am, binovercut ko to ha.
Mm.
Kasi sira naman po. Tapos yan ma'am.
Pinantay niya. Hindi talaga. Ang dumi talaga ng paa ko. Gusto ko maghugas. Ganda, pwede bang maggamit ng CR nyo?
Sige po ma'am. Ma'am, andyan pa ba sir? CR, ma'am?
Chuchu! Nay, makikigamit ako ng CR.
Sorry madam, meron pa.
Kaya napatay-patay yung ilaw doon kay kwarto ni Darren.
Ha?
Kwarto ni Darren.
Oh, patay-patay.
Hindi mo lang napatay.
Ay, anak mo na naman yun pa.
Okay na. Si Mikay din, ganun din. Yung kwarto niya.
Pinatay ko nga kanina eh. Binuksan yung bintana.
Thank you po.
Okay.
Dali, dali. Dali, dali, dali. Oh, oh, jump, jump, jump. Landi mo ah. Aray ko, aray ko. La, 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 la. <laughs> Ay, gusto niya talaga makipaglaro.
Wala si Athena eh.
Naku. Ay, umihi ka doon, oh.
Eh, ang ano mo eh.
<laughs> Oo nga. Sabagay, pag ganyan daw masipag.
Oo. Kung inaayaan ko lang na ano eh. Ang dumi ng kuko, bahala kayo dyan. Naglilinis ako ng kuko eh. Ang gagawa natin eh. Siyempre, paa yan. Kahit anong kuskus mo dyan, may libag pa rin yan.
<laughs>
Maapak ka sa ano eh, lupa eh. Naalikabukan.
Ang sarap na magpalinis, no?
Tikit, ma'am. Meron pa, ma'am. Di ka ba nasasaktan?
Medyo eh, pero kaya naman.
<laughs> Tignan mo kasi.
Ang sarap nga eh.
Ang lalim eh, no?
Meron na pati siyang napadugo ko na na konti. Hindi ko man lang narinig. Eh, alam mo yun. <laughs>
Pangarap niya talaga yan. <laughs> Palinisan mo ng kuko.
Isang linis pa to.
Oo nga, ganda.
Maganda na.
Kaya ako bago umuwi ng Mindoro.
Magpapaschedule ulit siya.